Good morning. Good morning mga kabiyahe. At tayo ngayon ay day off. <laughs> Day off tayo ngayon. Kaya dito lang tayo sa bahay. Maglilinis tayo. Tapos nag-aasikaso. Gawa ng... Pero bago yon, bago tayo maglinis ng bahay, mag-ano muna tayo, magkape muna tayo. Timpla muna tayo ng kape. Ayan. Hindi pa nagugupit tong binili kong kape. Ito mga kabiyahe. So, samahan nyo ako magkape mga kabiyahe. Timpla muna tayo. Ayan, timpla muna tayo magkape. Ayan, tapos yan. Alright, so kape tayo. At doon tayo magkakape sa taas. Habang maya-maya, magano tayo, magla-live tayo maya-maya mga kabiyahe. Ay, i-set up ko lang yung mga kailangan natin doon. Tapos yun, kwentuhan lang tayo ng ano, saglit. <clears throat> So, kamusta? Kamusta mga kabiyahe at mga kasoward? Kape tayo sa umaga. Ah, sarap. Sarap magkape. Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward, ito yung aking yan, umagahan with dilis. Ayan. So, doon tayo sa taas. Kakain ng umagahan sa taas mga kabiyahe. <laughs> Ayan.
Up, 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 up. <laughs> Yan. Right. So, ang problema ko ay ito. Ayun, may upuan pala. Yan. So, yun mga kabiyahe, nandito na tayo sa taas, sa rooftop. At dito, magsi-set up lang ako yung aking lamesa. Ito. Set up ko lang. Yan. Okay. Alright, so lagay na natin tong ating umagahan. Yan. Okay. So ayun mga kabiyahe at mga kasoward, at tayo ay nandito na nga. Kain muna tayo. Okay. Kain muna tayo mga kabiyahe. Bali, ito, nag-prepare ako ng, meron tayo ditong kape, sinanag, tsaka dilis. Ayan, niluto ng kapatid ko. Shoutout sa kapatid ko kay El. Ay, at nagluto nga ng maaga. Ay. So ayun, samahan niyo ako mga kabiyahe <laughs> sa umagang ito. Iikot ko kayo sa aming lugar. Ito mga kabiyahe. Yan. Ito, ganito kaganda sa umaga, lalong-lalo na pagka yung hindi umuulan. Kung mapapansin nyo, kaya lang <laughs> walang bubong mga kabiyahe kasi gawa nga po nung bagyuhan ay nadala po ito. Nadala po yung bubong namin. At yung tanim ng kapatid ko na dragon fruit medyo gumagapang na rito. Ayan, pero nakapamunga na yan ha. Nakailang bunga na yan mga kabiyahe. Ay. So, yan. So dito muna tayo, kain muna tayo mga kabiyahe. Alright, so maya maya na lang. Stay tuned lang kayo.